So ayun, magandang magandang araw mga ka-South Road. Nandito po ako ngayon dito sa Batangas, dito sa may Walter Mart at para i-follow up natin yung ating unang sahod kay YouTube dahil nag-email na po sa akin ang aking Google AdSense na meron na daw pong laman yung ating sweldo dahil naayos ko na rin naman po yung BDO ko, yung bangko na kung saan magre-remit si Google AdSense ng ating sweldo, no. So tara, nandito na tayo ngayon sa BDO dito sa Batangas para alamin natin kung may laman na po yung ating account sa bangko. At nang sa ganun, mai-reveal natin kung magkano ba ang abutin ng ating unang sahod kay YouTube. Tara po. So ayan mga South Road, ako po ay papasok na. So sana may laman na dahil kung wala pa, susubok tayo sa ibang araw.
Sa loob ng isang bond paper. Wala nang likod ng
Ah, isa, dalawa. Dalawang copy.
Dalawang copy.
Sige. Sige. Okay lang. Kalabas na lang muna ako. Sige, kayo walang printer. Sira.
Sira nga lang. Kahit na.
Hindi, malapit lang naman. Palakad na lang ako. Babalik ako.
Meron ng card. Ah, wala ka pang card.
Wala pa po.
Meron ng ID.
ID po. Are po.
Kailan daw pinasa?
Nag-email po sa akin is kagabi na they already sent the payment. Pero kung hindi man dumating daw po ng ano, kung hindi man daw po dumating within 5 businesses day, ipapala po na daw po sa inyo.
Wala pa, sir. Wala pa pong napasa.
Wala pa, no? Okay, sige. Siguro baka on the other day pa, no?
Kahapon pa lang
Ah, po. Sige. Ano po ba yun? Ano pa ng mga 24 hours, ganyan?
Saan nga po manggagaling?
US po yun eh.
Ah, depende kasi kung ka-tie up namin yung bangko nila. Pag hindi, naabot siya ng 5 days.
Ay, okay.
3 to 5
Nang?
3 to 5 days.
3 to 5 days. Okay po, sige po.
Thank you.
Salamat po. Ay, sige. Ma'am, yung ano ko po, bumunot ako kanina eh, pinaano na ako ng gwardiya. Thank you po. Sige, thank you.
Sir, wala pa daw eh. Follow up ko ng mga susunod na araw siguro. Hanggang 5 days naman eh. Ang kwan. Oh. Thank you, thank you. <laughs> Apo. Sir, thank you po, thank you.
Okay, thank you.
So yun guys, yung unang subok natin wala pa no. Siguro baka talagang baka mga 3 to 5 days sabi ng teller sa akin ng bangko. So kasi yun din po yung sinasabi sa akin ng Google AdSense na kapag may palugit po na hanggang 5 businesses days bago dumating yung sahod. So siguro bukas susubukan ulit natin. So hindi muna natin tatapusin tong video na to. So bukas pupunta po ulit tayo doon. So samahan dito sa Batangas. So samahan niyo na lang po ulit ako hanggang makuha natin yung ating unang sahod. So yung ating pinaghirapan. So guys, punta muna ako sa DLTB sa aming garahe dahil may biyahe pa po ako. So salamat po.
So ayan mga ka-South Road, yung unang araw sa akin ng email ni Google AdSense, sinubukan ko na po kasi. Kaya kung makikita ninyo yung unang subok ko, eh sadyang wala pa ho daw talaga. At yun din naman ho yung email sa akin ni Google AdSense, ano po, na talagang wala pa raw at hihintayin natin yung hanggang 5 businesses day na kapag ka wala pa, eh pwede na po tayong kumonsulta kay BDO. Pero pinalipas natin yung isang araw mga ka-South Road at talaga naman na after one day, eto ako kung makikita ninyo eh nagmumotor at pumunta ho sa BDO. So actually ito mga ka-South Road, itong daan na to, galing na ako sa Bauan BDO. Sinubukan ko na po sa BDO Bauan at ayan nga po ay ako'y papunta na ulit. Nabalita ako meron na raw laman yung account ko. So ayan, medyo alangan ko yung singit natin. Huwag natin gagayahin yung mga ka-South Road sa truck. Blind spot yun, kaya hindi ko itinuloy. So ito mga ka-South Road, nagpatuloy nga po ako at papunta na po ako sa doon sa mismong bangko na kung saan nag-open account po ako at para kuhain na yung aking account dahil na-confirm ko na nga po dito sa Bauan bago ako magpatuloy sa pagmumotor na ito, eh meron na raw pong laman yung aking account. So kaya ngayon, eto ako, kasama ko yung aking may bahay para samahan ako sa pag-claim ng aking unang sahod kay YouTube. So ayan, medyo natatraffic pa tayo. Kung mapapansin ninyo, eh medyo na-excite pa ako mga ka-South Road sa pagpunta doon sa Batangas City. Doon sa mismong kung saan tayo nag-open mismo ng account natin.
Ayan.
Hmm.
So yun mga ka-South Road, nakarating na po tayo dito sa Batangas para kunin natin yung ating unang sahod kay YouTube dahil sa sahod na tayo. At dahil sa inyo, sa suporta nyo, maraming maraming salamat mga ka-South Road. Mga kasahod na tayo. So para sa atin to lahat at syempre malaking tulong sa akin to dahil marami akong responsibilidad. So tara mga ka-South Road, nandito tayo ngayon sa Batangas City. Nandito tayo ngayon sa BDO Batangas. Pakita mo yung BDO Batangas. So ngayon, kukunin na natin. Tara po.
So mga ka-South Road, nakarating na nga po ako dito sa bangko at pinakiusapan ko muna yung aking mabahay na maging cameraman muna. Pero sa kasamaang palad, habang tayo nasa loob ng bangko, bawal ang ating camera. Kaya mas minabuti muna natin na itigil muna yung pagbibideo. At after nga po ng kinatagal-tagal namin sa bangko, mga ka-South Road, ayun na, ay sa wakas, naglalakad na kami at nakuha na namin yung aking unang sahod kay YouTube mga ka-South Road. At eto na nga po, kami kakain muna sa isang fast food chain at naghahanap-hanap ng makakain para naman po kahit papaano ma-relieve-relieve naman yung stress na aming nararamdaman. Dahil mga ka-South Road, sa totoo lang marami kaming problema. So ayan, yan po yung aking may bahay mga ka-South Road. So hahanap muna tayo ng makakainan mga ka-South Road at so ayan, tara po.
Tayo. Uy, mga gulay, fruits. Okay. Anong gusto mo? Jollibee ka na lang.
Ay na lang, Mang Inasal.
Ako busog kasi ako eh. Parang gusto ko lang mag-drinks eh. Ikaw, Jollibee. Di ba mahilig ka mag-Jollibee? Oh, ha? Jollibee na lang tayo? Sige na. Order na.
Ako lang kakain?
Ha? Ay di, ano mo ako spaghetti. Spaghetti sa akin. Kumain ako ng manok dun eh. Ikaw, kung anong gusto mo, piliin mo. Order.
So ayan mga ka-South Road, Jollibee po ang aming napiling kainan. So ayan mga ka-South Road, kain po kayo at bago po kami mamili ng pangailangan namin sa aming anak, ay ayan po, kumain muna po kami sa Jollibee para man sa ganun kahit papano ay meron konting lakas mga ka-South Road, kain tayo yan. So ayan, spaghetti at manok lang po yung aking napiling kainin. So mga ka-South Road, maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. Kundi dahil po sa inyong pagsuporta ay wala tayo sa ganitong sitwasyon ngayon mga ka-South Road. So maraming maraming salamat po. Inuulit po natin yan. Yan mga ka-South Road, bago po ako dumiretso ng bahay at umuwi upang magpahinga, kami po ay dumaan muna ng aking asawa dito sa groceryhan. So nag-grocery po kami ng pangailangan ng bata. Eto mga ka-South Road, tingnan niyo. Namimili muna po kami ng gatas. Siyempre, mga konting pang-hygiene lang, pampers. So ayan.
Siyempre, mouthwash, kailangan natin to sa pagmamaneho bilang isang bus driver. Kailangan yung breath natin eh hindi maamoy, hindi mabaho. So, kailangan meron tayo niyan. So, ayan. Gatas ng aking anak. Palaki, Nido. Dati ang anak ko pinapagatas ko po ng S26 pero hindi na kasi kaya ng budget kaya isinwitch ko na po siya sa mura. So, ayan. Siyempre, stock namin ng toothpaste, kung ano-ano pa. Gatas na maiinom ng aking asawa, yun. So, pampers din ng aking anak, mga sabon. So, ayan. So, may hinahanap pa siya. Nandun, namimili pa siya, nagtitingin-tingin pa siya. So, ayun. Okay na? Ha? Okay. Baka hindi na kayanin sa motor, ha? Ha? GB box, wala namang GB box yun. Mio yun eh. So, ayan mga ka-South Road, siguro kami po ay magpapa-counter na at baka mawala sa budget yung pagbili namin. So, sakto naman na to, nakabili na kami ng mga generic needs namin. So, ayan. Magpapa-counter na po tayo. So, ayan mga ka-South Road, kami po ay nagpapa-counter na para makompute na po kung magkano to at nang kami ay makauwi na po. So, ayan, shoutout po sa ating mga cashier na tuloy ang trabaho sa araw-araw na pamumuhay. Ayos na yan? Ayan. Wala po. Sige po. Ayun mga ka-South Road, at natapos na nga po tayo sa ating pamimili. So ayun mga ka-South Road, at salamat po, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta dahil nakasahod na po tayo sa YouTube. Ito po yung aking unang-unang pagsahod sa YouTube at nakikita niyo naman yung aking anak ito. Oh, say hi to them, mga baby. Say hi! Hi! Thank you! Yes, very good baby. Thank you.
Clap your hands.
Baby, you give me midnight.
Oh, tell them bye-bye. Bye-bye, come on.
You whip up my appetite.
Very good.
Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.